Yun na. Nahawan na namin. Natapos na din. Tanggal na namin ang mga sanga-sanga nga nagtambak dito. Yun ang isang tao. Nagpahinga ng isang tao. <laughs> Nahawa na rin sa wakas. Mayroon pa rin, marami pa rin sanga. Kaya lang ay okay na rin yan. At least nabawasan namin. May kaunti pa kaming hakutin na yun, oh. Yung mga sanga na yun. Kami ay ano, maggagawa ng kwan, ng carbonized rice hull.
Carbonized rice hull.
Hull? Uling na ano, na bualaw.
Nasaan na yung itak mo?
Nandoon.
Dinala mo na doon.
Yan. Lalagay namin sa aming punlaan para maganda ang kwan, tubo nung aming kwan, punla.
Wala. Puro kakuan.
Ay, ganun talaga pag Bisaya. Hindi pure na Tagalog.
Hindi perfect.
Hindi perfect ang salita nga pure Tagalog. Lagi may kasali na Bisaya. Proud Bisaya ako kasi.
Hindi yan.
Hindi ko pwede
Pagpalit.
ipagtanggi nga ako'y Bisaya. Bisayang Bisaya talaga. Nung nakaraan, gumawa din kami ng gayaan. Ngayon nga lang ay oh, dalawang sako pa lang yung aming maano at nauubos na doon sa ano ba, sa bayuhan. Wala na kami nahingi na ano, bualaw. Pwede na yan. Oh, sa kamay mo. Paano yan? Ari pang isa.
Lagyan mo ng tukod yan sa kabila. Yan.
Yan ay ano, singawan nung ano, pagsisingawan ng apoy para ano, tuloy-tuloy ang kuwan ng pag-uuling nung ano, bualaw.
Huwag kang tutumba. Hindi kita pinapatumba. Lagyan mo tayo ng ano. Baba, eh, tusok mo muna yan. Hindi ko lang rin mabitawhan.
Nang
Nang ano, paligid.
bualaw.
Oo, bubuan mo. Yan, sa kabila. Para tayo ang ating budo.
Paano yan?
Yan. Yan, lagyan mo dyan sa baba dyan para
Paano yan mag-apoy?
hindi maaapoy nga yan at may apoy na sa gitna.
Wala naman sa ano.
Sundi lang bla si maestro. Yan, nandyan sa kabila.
Wala na, patay ng apoy.
Hindi man. O, tama na. May usok.
Salpak ng kwan ay. Tukod.
Ayos na yan. Hindi na matutumba. Ay, naku.
Hindi. Sige, tukuran pa dyan.
Hindi na.
Ayos na nga ito.
Ayos na yan. Hanggat may usok, may apoy. Pag walang usok, ha?
Gatong-gatungan mo rin. Ulug-ulugan mo rin ng bunot. Ang gitna niyan.
Hindi na. Ayos lang yan. Tuloy lang yan.
Paano mo masabi? Ulug-ulugan mo ng hinay-hinay ito. Eh, panin mo.
Ganitong paggawa ng rice hull. Uling ng kwan. Uling ito ng bualaw. Kaya ginagawaan namin para pampaganda sa aming punla. Pampataba. Organic ang style namin nga ginagawa, hindi yung abono.
Kita kaya? Wakal ka nga wakal da.
Oo.
Abo, kitang kita.
Organic.
Organic ni Madam.
Pairalin natin ang organic. Iwas chemical. Eh, nagtatalikod ka man dyan.
Ay, ano ba?
Doon ka humarap.
Alangan man nga. Alam mo, talikod. Understandable na nila yun. Hanggang hapon na tayo dito.
Ay, di oo.
Kaya magsaing ka na.
Kailangan.
At ang ilaw ng tahanan ng tagasaing. Anong ulamin natin? Sardinas. Bili tayo kay Kumare.
Alas 10 na. Alas 11 na pala. Alas 10:30 na kanina eh.
Alas 11 na.
Itlog na lang. Apat na itlog yun ang pulot natin kanina eh. Pag nagtigalwa tayo dun ah.
Ayaw ko.
Kaya no?
Sardinas na lang.
Yeah. Kami may gulay.
Ganyan ang paggagawa ng uling ng kwan,
Rice hull.
ng bualaw. Yung bastos na ipa sa rice mill.
Ano ko yung uling ng rice hull?
Hinihingi namin ito at ito ang inuuling namin. Pag kami mayroon ng,
Ang sako. Dalawang sako.
kapag mayroon na kaming uling ng mga isang sako, doon na namin yung ilatag sa pagsasabugan namin ng aming punla. Ihalo namin kaunti sa lupa
Oh, parang simboryo ah.
para ano,
Ayos ah.
para maganda ang tubo ng punla. Parang hybrid ang tubo. Kahit walang abono. Matagal na kami gagawa ng ganito kasi ayaw namin yung may abono, nakakapapayat sa lupa. Maganda yung ganito lang na ano, pampabuhaghag sa lupa.
Pampabuhaghag kasi yan.
Mas maganda nga tayo ay ang kinakain natin, alam natin kung saan galing at alam natin nga safe ang ating kwan, kinakain, walang chemical, organic lang siya. Kaya ganito ang paraan namin sa pag-uuling ng bualaw. Dalawang sako lang ito, kulang pa. Mga 5 sako pa bago kami makaano.
Punta pa ako doon kay Kon.
Ihingi pa kami sa ano, sa rice mill ng ipanggaspang para ano, makaipon kami ng isang sakong uling ng ano, ng bualaw.
Mga tatlong sako pa.
Mamamaya update ko ulit kayo sa uling na.
Ganito ang libangan namin dito nga mag-asawa. Libangan nga may magagawa kami. Para lang kami naglalaro dito. Naglalaro nga may pakinabang. Kasi ngayon brownout dito sa amin. Simula pa kagabi, halos 24 oras ng brownout dito sa amin.
Simula kahapon.
Oo nga, magba 24 oras na nga itong tanghali. Simula kahapon pa kasi. Mabilis yan mag-uling gawa ng ano, nabibilad sa init. Panghingi ka bualaw. Para ano, para tuloy-tuloy ang ating gawa.
O, pati ako ng ulam.
Bibili ka ng ulam at ako'y magluluto. Mamaya na uli i-update ha.
Opo.